Ayan.
Yo, good morning guys. Shout out.
Okay.
At Merry Christmas in advance.
Alright.
Merong reunion ngayon, magtitita ito. <laughs> Pakita ko sa inyo ah. No, si Edmond. Ayan, kilala niyo naman si Edmond eh. Si ate, oh, Nanay Marina.
Marina.
Oh, tita ni Edmond at yung kanyang tita rin na bunso. Si Ma'am.
Hello po.
Ano pangalan niyo po?
Linda.
Ma'am Linda.
Okay.
Ayan guys, magaganda kasi ang kwento nila kaya nais namin ibahagi ano para makarelate yung mga makapanood nito. Kasi dito naikwento nila kung si Edmond ay gaano kabait
Yes.
Oo.
sa totoong buhay. Ayan. Ito guys, ano. Ano ba po kwento nyo?
Ako, kaya ako itong hindi pa man to sinilang, ako talaga ang tatay nito. Ako ang tumulong.
Parang pinakakuya nyo.
Kuya ko talaga yun.
Opo.
Talaga namin.
Simula ng bata pa ako, sa kanya ko itinuon yung paghihirap ko. Dahil nung araw, yung kuya ko, meron kaming kuya na isang may kaya na sa buhay.
Opo.
Ha?
Kaya lang, hindi mo malapitan.
Inaapi siya ng kuya ko dahil ganyan din, may bisyo rin eh.
Yung tatay nito.
Ang tatay nito, pabling ko.
Hindi naman, ano,
Hindi naman yung dating katulad nito na may inom, wala pa naman nung araw.
Alak. Hindi naman uso nung araw.
Oh, wala pa yun eh, ano?
Oo.
Wala pang ganun. Ngayon lang sumikat yung mga bisyo, no?
Ayun, yung pagtulong ko hanggang sa huling sandali ng tatay nito.
Yan eh, ang bisyo na yan eh.
Opo.
Alam nila yun. At alam ng kuya ko, ng ate niya kung gaano ko sila kamahal.
Alam nila
Dangan lang itong huli. Katulad nito, lumaki.
Ah.
Hindi ko nasubaybayan kasi may pamilya na ako.
Nung araw,
Yes po.
Kailangan kong iukol sa mga anak ko yung itinulong ko kasi tapos na ako sa tatay niya.
tingnan mo, dahil sa pagmamahal ko sa ate ko, may dala
Ah.
Oh.
akong saging, at saka kamoting
Yon.
Diba?
nilaga.
Yon.
Ngayon, eto na, pagdating sa ganun na pagpapamilya, pero ang hirap ng dinaanan.
Mm.
Hindi ganun kasimple kasi nung ang tatay ko at nanay ko nabubuhay pa, ako ang sumuporta, lahat-lahat ng mga pangangailangan ng nanay ko, ako lang kahit ako may mga kapatid.
Yes,
Mm.
Kasi nga wala silang kakayanan at ayaw nila sa nanay ko dahil hindi sila pinag-aral.
Mm.
Nagtampo sila sa nanay ko. Kahit sila meron,
Kaya nung nagkaroon na ng yaman, hindi na kami kilala.
hindi na kami kilala.
O, ganun lang yun.
May ganun po talaga sa pamilya, no?
Ha? Oo, yun, yung kuya ko.
Meron, may ganun talaga. Meron ganun talaga.
Pero eto na, kami, itong kapatid ko, bilang mabuhay kami ng tama at makatulong sa magulang, nangatulong ako.
Opo.
Hindi na ako nag-aral. Inukol ko sa magulang ko yung Buhay ko para sa kanila.
Suporta, ika nga, gano'n. Eh wala, ibang klase ngayon.
Kaya nakita nila kung paano ko. Hindi ako nag-aral.
Iba na ngayon.
Wala ako, tama lang na sumulat at bumasa. Eh, nung araw naman, ang grade 2, grade 1 eh.
Magaling na bumasa.
Magaling na bumasa.
Ah.
Ah, eto na. Then lumaki na ako hanggang sa nagpamilya na ako. Nandun pa rin ako sa magulang ko.
Alaala mo kaya.
Anong sabi ng nanay ko nung araw? Palibasa Bisaya, "Day, baka naman sabihin mo sa asawa ko, kay Paeng, bigyan niya ako ng pera para lang kami makauwi ng Bisaya."
Oo. Ah.
Ay, yung mister ko, napakabait din na tao.
Opo.
Pag sabi ng ganon, sige, hintay lang kayo, waiting lang.
Pinag-ipunan, pinag-ipunan, oh.
Oo, pinag-ipunan. Dumating yung time na tama na yung pera para ibigay ko sa kanila.
Oo.
Mao, ito yung pera, bigay ni Paeng.
Paeng. Ah.
Ipamasahe nyo. Tuwan-tuwa yung matanda, tatay, nanay ko, tuwan-tuwa.
Hmm.
Eh di sa madalit salita, siguro, sa tuwa niya, doon siya tumira sa kuya ko eh.
Hmm.
Sa ate ng bahay ko, nung bahay ng ate ko pa noon, buhay pa sa San Miguel.
Hmm.
Eh di doon siya tumira.
Hmm.
Sabi niya, "Day, uwi na kami ah. Dahil nandun kami sa Villa Uping nakatira nung araw."
Opo.
No, sige, binigay ko na si pera. Nasa 8,000 yun nung araw.
Ang laki nun.
Mura pa, oo.
Malaking halaga yun.
Nag-imbak na sila ngayon dahil uuwi na sila ng Bisaya.
Opo.
Sa madalit salita, hindi sila nakauwi ng Bisaya dahil ang tatay ko linagnat.
Mm.
Yung pala, dahilan lang yun ng paglagnat. Siguro sa tuwa niya na, akala niya tatanggihan namin siya ng feeling nila.
Nakaawa ka. Ah. Ah.
Na parang gano'n lang, lagnat lang na simple, siguro mga 10 araw. Pagkalipas ng 10 araw na yun, namatay ang tatay ko.
Ah!
Oo.
So hindi sila nakauwi. Sumantala sila.
Hindi sila nakauwi, yung pera parang ilinaan na lang para sa kanya. Hmm?
Pangit na napuntahan ano.
Pangit.
<laughs> Mm.
Ngayon, ganun pa man ang nanay ko kasi malakas pa rin ang buhay naman ng nanay ko.
Ano po?
Di kinupkop ko uli ang nanay ko. Ito, may sarili na rin siyang pamilya.
Pamilya.
Kasalukuyan din kasi nabiyuda din ito eh.
Ah.
Bumida ako maaga pa.
Biyuda yan na maaga pa.
Kayo po naging solo parent sa tatlo niyong anak.
Siya rin na nagpalaki. Oo, solo parent siya. Sa tatlong anak.
Yun yung dahilan kung bakit kayo nangalakal na nasubukan yung mga lakal.
Hindi, no? Hindi pa, hindi pa, hindi pa yun.
Ah, hindi pa.
Buhay pa yun. Kumbaga, parang tulong mo sa asawa mo kasi hindi sapat yung ano eh.
Oh, marami pang kalakal nung araw.
Marami pa, kaya ka nung araw, yung taytay na yan, yung taytay na Villa Agapito na yan, diyan kami nung araw.
Opo.
Pero ayun na, ganun talaga ang buhay, daanan mo lahat ng kahirapan bago ka makarating sa stage mong ano,
Oo, mahirap. Mahirap ang pinagdaanan namin.
Uh,
baka mga pagsubok sa buhay yun.
Hanggang, kumbaga hanggang sa nakapagpamilya ka na.
mm.
Sabi ko, ako, eto ako. Mag-aano ako para ang mga anak ko, maitawid ko talaga at mapag-aral ko dahil hindi ako nakapag-aral ng tama.
Ayan, titinda, para sa apo, sa anak.
Ako po ay sa nakikita ko sa inyo ngayon na napakasigla nyo pa.
Aha.
Hindi ako maniwala na 70, 75 years old.
5.
Bye.
1948 ako eh.
<laughs> Guys, ito si nanay po ay 75 years old na. At si ate hindi halatang 68.
Oh, 55
Kaya nga, salamat po, Lord.
Ayan. Masisigla.
Kasi 35 years
Masisigla sila, ano?
68, humarampa pa.
35 years ka na nag-abroad.
Rumarampa.
Kasi ako, I mean, pagka ano ko, na nakarating
Ito.
Malungkot ang buhay.
ng nung araw, wala kaming bahay.
Pero pinagsikapan namin kami
Pag wala kang bahay, nagsikap ako para sa mga anak ko.
Nagsikap po talaga kayo magkaroon ng bahay. Yun ang importante, bahay.
Kasi pag wala kang bahay, parang ang ibon na kung saan yung marami,
Nung inalis kami dun,
Oo.
itataboy at itataboy ka, di ba?
Oo. Oo.
O kaya yun ang ano ko sa... Pero sa probinsya, wala mo problema eh. Kahit saan ka magtayo eh. Kahit tayuan mo lahat yung lupa mo ng bahay eh. Eh, kaso, ano naman ang buhay mo sa probinsya?
Oo. Nandito kasi talaga ang buhay sa Manila.
Oo.
kaya nagpapasalamat pa rin ako.
Kahit na may nyugang ka pa dyan, wala rin kulang.
Oo.
Dahil meron pa rin isang dahilan kung bakit. Alam nyo, itong bahay ko, yung mga hipag ko, pamangkin ko, nandito sa lugar na to.
Hmm.
Pero hindi kami binigyan ng pagkakataon para magkaroon dito ng sarili ko.
Oo.
Alam mo kung sino ang nagbigay sa akin? Isang kapitbahay ko rin sa Villa Uping.
Oo.
Ha? Palibasa sila, mga nakabili yung mga anak ng lupa. Ano ang sabi sa akin ng matanda? Si Aling Simang na tiga Pampanga yon.
Kaya,
Oo.
Nakita yung inuupahan namin, ang liit-liit, bako-bako yung sahig.
Hmm.
Naawa, anong sabi ng matanda sa akin? Marina, yung bahay ko dun sa, ito sa Ilugin, iyo na lang, sa ulian mo lang ng halagang 300 pesos.
Hmm. Pesos. Pinagsikapan mo sulian.
Ang problema, wala akong pera nung panahon na yun.
Oo.
Alam mo, sabi ko, pagdating ng mister ko galing trabaho, sabi ko, Pain, yung bahay ni Aling Simang, sa ulian daw natin ng 300 pesos. Ang tanong sa akin, mister, ba't may pera ka ba? Wala. Ano gagawin mo para mapunta? Ay di mangungutang.
Yun.
Oh, diba?
ayun.
Opo.
Eh tama-tama yung kumpare ko, galing Saudi. Di pumunta ako dun sa kanila. Pare, baka naman pwede makahiram ng 300. Ibabayad ko lang dun sa bahay na bibilin ko.
Ah.
Hindi naman bibili para magsasauli lang ako ng
Ah.
Bili nila.
ginastos ng paglipat nila. Eh baka naman pwede pautangin mo ako. Ano? 300 lang uutangin mo. O ito 1,000, huwag mo nang bayaran. Iyo na yan.
Ang bait ng kumpare na yun, ano?
Diba?
Hmm.
Ay di thank you, maraming maraming salamat. Pagdating ko, binayaran ko kagad.
Eto na siya.
O, alis na. Ito na po yung kapalit ng bahay.
Hmm.
Ay di, ito na. Eh, palibasa, bako-bako din yun. Tama lang din naman. May silong pa ito nung araw eh.
Bahay na ito kasi ano to ng araw eh.
Ah.
Hindi ganito.
Bukid pa. At
Bukid
Bukid talaga to.
saka nakakatakot to.
to eh.
Ah.
Ay di, ito na. Ang problema ko ngayon, yung kuya ko, kasama ng asawa nito sa Trivial Piano nung araw.
Hmm.
Nagtatrabaho din yung mga kuya ko eh. Saka
Hmm.
Yung bale, sumunod sa panganay namin.
yung asawa nito. Marina, kunin mo yung mga kahoy dito.
At naglabas kami ng kahoy sa Trewin, kunin mo, isang truck.
Sa amin galing yun, te.
Halagang, ha, sa inyo, 100 lang yung binayad ko doon sa truck. Hinakot dito, kaya gumanda yung bahay ko kahit paano, tinag-tinag. Tapos, ang problema pa, natagpian nga.
Hmm.
Yung bubong naman, 20 years before namin napalitan. Kung hindi nag-abroad yung pangalawa kong anak, hindi pa namin magagawa yung bahay.
Hmm.
Eh yung anak ko, palibasa, anak kami ng court.
Hmm.
Eh di pagkahating gabi, may mga naglalaro, lagi nababagsak. Eh paglasing yung mister ko, nagagalit. Eh siguro, sa isip niya na gano'n nga na inaaway yung tatay niya, nag-abroad siya.
Yeah.
Nung paka-abroad, pagkalipas ng 20 years, pinalitan namin yung bubong na may mga tagilid tumatay.
Eh ngayon, tatlong palapag na siya.
2,000.
Ayun, siya pa rin ang gumagawa yan. Yung anak ko pa rin ang
Ang galing, ano? Ganda ng kwento niya, ate, ano?
ha?
Sobra, maganda kwento mo.
Kaya, ganun ko, pagpapasalamat ako sa
Kaya nga yung mahirap, huwag mawala ng
Tsaka
mga taong
pag-asa.
pinagyaman nyo na yung opportunity na dumating sa buhay mo.
pinagyaman namin. Ayan ang tama.
Oh.
Kasi sabi ko nga sa sarili ko nung araw, pag ako nakapag-asawa at nag-anak, kailangan ko silang pag-aralin at hindi man ka ako makapag-college basta't napatapos ko sila ng high school, maligaya na ako.
Opo, pagsikapan talaga.
Nagawa ko lahat sa 7 anak ko.
Yun ang pangarap ng magulang sa anak eh.
O yun. At ang wala akong masasabi,
Agree ka ba doon, ate?
Tama. Agree, agree ako dyan.
wala akong masasabi dahil ang mga anak ko, kahit sabihin mo mula rito hanggang Rizal
<laughs> Ginawa ko rin yan eh. Kahit may pamilya na, pinag-aral ko pa rin eh.
Maganda, maganda.
High School,
Para sa kinabukasan ng anak niya,
Hmm.
hanggang elementary ng Pasig, 3 piso ang baon.
hindi para sa akin. Diba?
Masaya na sila. Anong ginagawa ng mga anak ko? Magbabalot ng mga mani-mani kung anong ibibenta sa school.
Tinda dyan sa palengke.
Ah, marunong. Marurunong sila.
May pera na sila.
Yan, anak niya lahat ng
Ha?
Hmm.
gastos nito.
Hanggang sa nakatapos sila, ibinigay nila sa amin. Hanggang ngayon, yung anak ko na yun, siya pa rin ang nandito sa buhay. Yung tumutulong.
Alam niyo po kung bakit. Kasi yung magulang nyo, inalagaan nyo.
Yan ang tama.
Ngayon naman, yung anak nyo, yun naman ang nag-aalaga sa inyo.
Sinuklian nila. Yun. Kaya sabi ko nga, kumbaga sa ano, nagtanim ka ng at nag-inani ka.
Opo. Kabutihan sa pamilya, umaani ka naman ng
Aani ka ng kabutihan.
Kaya wala akong dapat pagsisihan, awa ng Diyos.
kabutihan. At sigurado po, yung mga anak nyo na tumutulong sa inyo ngayon, baka yung mga anak naman nila ang tutulong din sa kanila.
Pero yung anak kong tumutulong, hindi nag-asawa eh.
Ano po?
Matandang dalaga.
<laughs> Eh, di, pamilya pa rin. Oo.
Oo, pero may sarili na siyang bahay sa Dilang.
Doon sa lugar ko, doon naman sa lugar ko.
Dito.
Ah.
Ngayon, yun nga, ginagawa ko dito sa bahay namin.
Ano maipapayo nyo naman kay Edmond?
Kaya ito si Edmond,
Oo.
Magpagaling ka, magpakabait ka, maghanap buhay ka ng maayos.
kumbaga nung araw ko pa sinasabi, katulad niya, nagpapasalamat ako sa inyo dahil pinukpok niyo sila.
Opo.
Pero sana magpatuloy ang kabaitan na ipakikita nila sa inyo.
Dahil yun ang gusto ko.
Oo. Ang sabi ko po sa kanya, yung napagdaanan mong bisyo, bayaan mo nang manatiling kasaysayan na yon.
Huwag na. Tama na. Yun, tama.
Huwag mo nang balikan.
Huwag mo nang balikan.
Oo.
Siguro nandito kami sa likod mo pagdating ng araw. Hanggat buhay ako. Ipakita mo muna sa amin yung galing mo, lalo na kay Manong na siya ang nagpupunta. Pakita niyo na wala silang masasabi. Kung ano man yung kanilang dapat na mangyari sa inyo na maging mabuti kayo.
Masaya ho ba kayo na dinalaw kayo ng pamangkin nyo?
Oo naman.
Nakita namin ang laki ng pagbabago dahil sa inyo.
Opo.
Sana nga.
Oo, sana nga ha.
Eh, suporta lang po siguro ang kailangan natin.
Oo, wala namang problema kasi kahit papaano kung pagkain lang naman at may konting pera.
Kami, kung pagkain lang naman at may konti.
Kaya naman, bakit ba hindi? Pero wag lang niyang gagawin sa amin yung gano'n.
Ako nga, Ito ah, yung sa akin ah, di ba?
Yan.
Ako, nag-abroad ako.
Yan.
Opo.
Ay, ang ano ko, pagdating ko dito sa Pilipinas, mag-aano na lang ako. Kumbaga, kasi 30, 35 years kang nagtatrabaho doon, kumakayod ka, akala mo,
Eh, parang gusto niyo sana, i-enjoy niyo na lang buhay niyo pag-uwi.
Dapat, eh, ang kaso, iniwanan ka pa ng isang, ano, may pinalaki ng isang apo na walang magulang, walang, may magulang man, ay walang suporta.
Meron siyang apo. May tatay.
Opo.
O sino, di ba ako? So, anong gagawin natin? Anong itapo natin yan?
Hindi. Hindi pwedeng pabayaan ng lola.
Hindi pwede.
Opo.
Ayan nga ngayon, sundo.
Alaga niya yan, oh.
Yun po ang cargo niyo ngayon.
Cargo ko ngayon yan.
Yan,
Super.
Pero sa ganang akin po, hindi po kayo makakalimutan ni Edmond. Namimiss kayo, naalala niya kayo. Kaya sabi niya, nagpaalam sa akin, pwede ba natin puntahan yung aking mga tita?
Oo. Doon sa point na yun, natutuwa kami, at least,
Oo.
Oo, yan, ganun, oh.
na kumbaga, parang pinagmamalaki niya kami sa inyo.
Opo.
Diba? Kami, masaya kami.
Kasi
Siyempre, appreciate namin yung ginagawa niyo sa kanya.
Oo.
Ang akin lang, magbago.
Magbago sana. Hanggang sa huli.
Maganda ano, kasi hindi naman kami yung taong talagang parang ano, kasi pinagdaanan natin ng hirap, pinagdaanan natin lahat-lahat. Gumawa ka ng tama.
Makibagay lang.
Oo.
Magpakabuti ka lang sa kapwa.
Magpakabuti ka dahil sa dami nating, kumbaga, sa aming katulad ko, responsibilidad na
Yun ang pinaka-the best. Walang manloloko. Walang magwawalang niya sa
responsibilidad na super duper. Kaya sinasabi ko nga,
Kung anong meron ka, i-give mo sa tao.
Matyaga rin si Alan sa kanya eh.
Ayun nga,
Kasi
Akala namin, sabi namin, baka linuloko lang tayo na nagbablog.
super sila, Oo, talaga, sabi ko wala kami,
Kasi sinisearch namin doon sa
Yung pong mga tinirhan nila sa Antipolo, si Ate Gina, kapitbahay nila ron, tinanong din namin kung ano bang pagkatao si Edmond. Pag nalalasing nga, ginugulpi si Alan.
Ayun nga, di ba silang,
Oh, pero sa kabila ng ginagawa niya kay Alan, magkasama pa rin sila.
ando doon pa rin.
Hindi kasi mahal siya ng jowa niya eh.
Oo.
O, di ba? Kasi kung hindi ka mahal, hindi ka pinagtiyagaan.
Kaya galit na galit ako sa kanya.
Oo.
Pati yung sa jowa niya, sa visit ko, iwanan mo yan, leche na yan.
Yun.
Ay, alam mo naman ako, ganyan talaga ako.
Oo.
So, Mon, alam mo na pag naging salbahe ka.
Oo.
Mismo mga tita mo, tinatakwil ka.
Oo, hindi talaga totoo yun.
Oh, di ba?
Hindi kami nagkukunwari. Totoo yun. Kasi ayaw namin nagwawalang hiya.
Sabi namin, hindi kami ka-plastic na tao. Kami totoo.
Oo.
Bago dumating ang Pasko, ano masasabi mo sa mga tita mo?
Diba? Eh di Merry Christmas.
Merry Christmas. Wala ka pa ngayon pamasko. Yan yung anak kong lalaki, nag-iisa.
Kung ano man yung pagkakamali mo, hingi ka ng tawad sa kanila.
Basta
Magpakabait ka, yun lang ang amin. Wala naman kami hindi namin kilalanin na pamangkin ka eh.
ipakita ko kay Manong maging mabuti kang tao sa kanila. At sa kanila kayo. Ha?
Damit namin din.
Ay marami. Kaya lang kahit sako pa.
Isang sako.
Oo. Kaya lang nung araw, di ba binibigyan kita ng damit? Ano ginagawa nyo?
Abay, kung saan-saan iniwan,
Bibenta nyo kung saan iwan.
Di ba?
Mga damit, binibenta.
Oo, malamang. Eh, basta lang mayroong pangkarga eh.
Kaya masabi ko, ikaw ba nabubuhay ka ng ganyan sa kalsada?
Oh, di ba?
Kasi wala talaga kaming kamag-anak na ganyan sa kalsada natutulog eh.
Wala kami. Mahirap lang kami pero hindi kami nagaganyan.
Ah, kahit na anong hirap ng buhay namin, tumira kami sa bahay na may kalan, na may abuhan, kahit na kahoy pasan-pasan mo, meron kang ipang sasaing, hindi kami nabuhay sa kalsada Yan ang ayoko.
Binuhay namin sarili namin para maging isang matinong tao. <laughs> Oo. Ganyan, ganyan, no?
Opo, talagang nagsisikap.
Kahit tayo mahirap lang, huwag tayo mabuhay sa kalye.
Nagsisikap talaga. Oh. Ah, saan yung pagsisikap mo?
Mabuhay ka sa kariton?
Oh, hindi ka, hingi ka lang ng sorry. Pasensya sa mga tita. Hindi ka nga nag-bless eh.
Umayos ka.
Hindi nga kita nakita mag-bless sa tita mo eh.
Yun na nga. Oo, di wala problema.
Oh.
Bless.
Bless.
Mag-bless ka, mag-bless ka, mag-bless ka.
Dali.
Di ba? Oh.
Oh.
Umayos ka.
Basta't ikaw gusto ko maging mabait ka.
Oh. Yun.
Bumait ka lang, mabait kami sa inyo.
Binigyan ka ng pangalawang buhay.
Pero pag salbahe ka, salbahe rin ako.
Yun.
Ganun lang yun.
Simple lang po ano.
Simple lang ang tao.
Nandito lang kami.
Mm.
Simple lang, pero
Kung sa mga bagay na, kung ba mayroon, di bakit ba hindi kita bigyan?
Kung damit lang
Ako ba pinagdadamutan kita? Kahit kailan hindi kita pinagdamutan. Ang ayaw ko lang yung magsalbahe.
Di ba, pag pumupunta ka kay ate nung araw wala ako dito, kumakain kayo dito.
Oo. Kumakain, bibigyan pera, pamasko.
Kahit sa akin, pumunta kayo, o ayan, o, dala ka, o, yan, dali mo yan, gamit nyo.
Tapos ibibili mo lang ng ganyan, pang syabo. Ayoko ng ganun.
Ako naiinis. Yan ang ayaw na ayaw ko, yung hate na hate ko yan eh.
Diyan ako galit sa tao
Opo. Wala ho talagang matutuwang tao sa bisyo.
Ah, oo, sinabi niyo.
Kasi pag may bisyo,
Kasi pag may bisyo ka, hindi mo nakilala yung kapatid mo, tita mo, ano mo, baka mamaya natutulog kami, binigla na lang kami inundayan.
Nakaupo dito, tinamaan natin.
Kaya nga.
Oo, yan.
Hindi ba?
Nakakatakot.
Oo, yun ang nakakatakot.
Oo.
Kumakain ka mamaya, sinasaksak ka na lang, ipamangkin mo yan.
Kaya nga, oh.
Eh, meron ng anak eh, di ba?
Diba?
Anak.
Oh.
Anak.
Bugin yung nanay kasi naka...
Oo, oo, nakagamit.
Maganda po ugnayan yung magkapatid ha.
Ay, super.
Ay, hindi.
Close po kayo.
Hindi, wala kami.
Of course naman.
Ang magulang namin, walang nagsabi ng mga ganun sa amin.
Yan ang nag-alaga sa akin ng maliit pa ako eh.
Hmm.
Oo.
Kailangan magdamayan kayo magkapatid. Tingnan mo itong bahay ko po. Lahat na nakatira dito, puro mga apo ko na panganay.
Anak,
Mga anak, mga apo.
Apo sa tuhod, nandiyan dyan. Bakit? Ako lang ang mayroong ganito na nagkupkup sa, sabi nga niya, uy, si Aling Marina, kupkop. Yung bahay, malaki na.
Eh, si Edmond po, pagka tumino yan, pwede niyong kupkupin.
Bakit ba hindi? Kung maging mabuti talaga siyang tao.
O, ayan mo na.
Ha? Ayoko talaga
tumira ka doon
Yan ang assurance
magwalang hiya.
sa
ni Tita Marina mo.
Oo, hindi. Ayoko talaga ng ano.
Kung magiging matino ka,
Kasi bubugbugin siya ng mga pinsan niya.
Hindi, I mean, kasi siya, meron man sarili siyang buhay. I mean, kami, ito to sa realidad ng sasabihin ko sa kanya. Kami, may kapasidad kami para kupkupin.
Opo.
Pero, ang amin, kasi may kanya-kanya kaming buhay, mahirap din kumupkop ng ganyan.
<laughs> Buhay.
Matanda na siya eh. Kailangan, gumawa siya ng sarili niya.
Opo.
Magtayo ka ng sarili mo kahit kubo, isang ano, doon ka.
Isang maliit doon sa ate mo eh. Huwag kayo makisama sa iba.
Hindi pwede yung gano'n.
Maghanap buhay ka kahit nagtutulak ka lang ng kariton.
Kasi pag kinupkop mo yan, parang tinolerate mo yung katamaran niya.
Oo.
Oo.
Diba?
Kailan magsikap din siya.
Kailangan magsikap, hindi pwede yung kukupkupin mo.
Magsikap din siya. Oo, kasi malakas pa naman eh.
Ah, mabuti kung baldado. Diba?
Nung minsan po, magkasama kami dalawa, sinama ko siya sa trabaho ko. Tinanong ko sa kanya kung anong plano niya sa buhay niya. Sabi nga niya, tumatanda ako ng walang sariling pamilya.
Oo.
Oh.
Di sabi ko, di mag-asawa ka. Sabi naman niya, kawawa naman si Alan kung iiwanan ko.
Ay, edi
Oh, hindi.
Oo.
mag-asawa sila ni Alan.
Isama mo, oo.
Oo.
Kung sila talaga ang destiny.
Silang dalawa mamuhay.
Kasi, ano eh, kung sila talaga ang destiny, meron silang isang place na sila doon mabubuhay, maghahanap buhay
Lugar, oo.
Magdamayan sila hanggang
sila, magdamayan
Magdamayan sila.
sa...
sila.
Yun ang tawa. Huwag ka na Oo, hindi pwede.
Kasi kung kukupkupin namin yan, ang pangit,
Oo.
Mm.
hindi maganda. Kasi malaki na siya. Buti kung baby pa lang siya, na kinupkop namin, okay lang yun.
Magtayo kayo, katulad nung kay ate mo.
Diba?
Mm.
Pero ganyan na matanda na,
May lugar pa naman doon. Kung halimbawa
Mm.
pwede pa kaming magbigay kami ng tulong sa kanya, gumawa ka ng sarili mo.
kay Manong, ano ba naman yung mag-share ka, no? Yan, pambili mo ng bigas.
Oo.
Magsarili ka ng buhay.
Hindi pwede yung gano'n.
Maghanap buhay ka. Walang imposible. Marunong ka naman.
Mm.
Dati naghanap buhay ka.
Kasi kami,
Mm.
Malakas ka pa.
nabuhay din kami ng mahirap.
Oo.
Hindi kami nagtakupkop sa kung sino kamag-anak.
Mabubuhay ka mo. Kasama mo yung si
Alan.
Pwede yung gano'n.
Alan.
Mm.
Oh. Diba? Mamuhay kayo kasi mas masarap mabuhay yung walang kumukupkop sa inyo.
For example, dito, halimbawa, dito, kinupkop mo, eh, siyempre, uutusan ka, oy, gawin mo ganyan, gawin ba,
At walang magsusumbat sa'yo. Bakit? Oo. Ito.
Mas masarap mabuhay ng sarili
hiya-hinata ka lang dyan.
Mabuhay ng sarili mong paraan pagsisikap.
mong pagsisikap, sarili mong paraan.
Oo, yung sarili mong paraan.
Hindi ka aasa sa ibang tao.
Hindi.
Tama yun.
Pag ikaw nagkaroon ng ganyan na buhay, nagsama kayong dalawa ni Alan, at maging kahit sabihin natin, ganyan lang kalaki, kubo lang, wag lang kayo.
Huwag lang kayong tumira sa daan.
Masasagasaan po pag tumira sa daan.
Sasagasaan kayo, hindi
Oo.
<laughs>
na.
Karangalan namin na mamuhay ka ng ganyan.
Oo, huwag lang tumira sa daan.
Kasi ikaw may imposible ka eh.
Ano po ang panghuling payo nyo kay Edmond?
Ayun lang, ang huling payo, maghanap buhay na marangal, huwag ka nang magbisyo.
Mm.
Yun lang, para at least eh, andito pa rin kami na mga tita mo na at least makikita ka namin na umayos ka. Yun
Yun.
Oo, masaya na kami para sa iyo.
lang. Masaya kami kung ano pa man ang ano.
Katulad ngayon, no? Hindi basta-basta ang tao yung Kumupkop sa inyo.
Kaya nga kami.
Ikaw po, Ate Marina, ano po maipapayo mo kay Edmond?
Ako ganun din naman po eh.
Ganun, di isa lang naman kami ang ano namin.
Wala naman akong pwedeng hangad sa kanya kundi mamuhay ng tama.
Opo.
Ha? At sa kapwa. Kahit anong hanap buhay, pasukin mo, mabuhay ka lang ng marangal.
Oo.
Sapat. Oo.
Kaya nga nung nalaman ko po na nagagalit yung mga tiyahin, sabi ko, mayroon kang hindi ginawang maganda,
Dahilan. Tama.
Maganda, oo.
mabuti sa kanila.
Mm. Tama.
Kasi hindi naman sila magagalit kung ikaw ay naging maayos.
Yun na nga eh. Oo, ako totohanan yan.
Nandito lang kami para ano nga.
Hindi naman kami super walang hiya na wala na kaming kwentang tao.
Hindi nga kami nagwawala niya sa tumutulong pa nga.
Hindi nga kami nagwawalang hiya sa ibang tao eh.
Opo.
Tumutulong nga kami hanggat may maaari.
May maiaabot ka doon sa taong dapat mong tulungan eh. Eh, ikaw pa kaya na talagang dugo kita?
Oh, yun na nga eh.
O, di ba?
Hmm.
Kaya lang, hindi tama yung pamamaraan mo.
Ay.
Parang, tanong mo yung sarili mo, bakit ka namin ginanyan?
Nagkaroon kasi kami ng takot eh, di ba?
Hmm.
Na sistemang ganyan, pagka nalasing. Kasi naranasan ko yan, di ba?
Mangangaway.
Nagtrabaho siya doon sa bahay ko nung minsan.
O, eh kung makipag-away ka, sino apektuhan, di ba kami?
Mag-inom-inom ka doon sa hindi mo kararating mo lang din sa lugar na to, makipag-inuman ka dyan sa mga tambay na yan. Ang sabi ko sa'yo, huwag kang makipag-inuman dyan kasi hindi mo kilala yan.
Oo.
Di ba?
O, di ba?
Hindi ka taga rito. Eh mamaya kung may mangyari sa kanya, siyempre sagot ko siya. Kasi pamangkin ko siya eh.
Tama. Hmm.
O, di ba?
Hmm.
Yun ang sinasabi ko sa kanya. Kaya sabi ko, ayoko, ayoko dito sa bahay ko. Ayoko dito. Kasi ako, ayoko talaga ng ganyan.
Tahimik lang kami ang buhay.
Tahimik kami buhay eh.
Eto, kami, awa ng Diyos, ilang pung taon na kami dito.
Oo.
Wala kami ritong sabi na nakipag-away, may sumugod.
Kaaway, ano.
Wala po.
Maganda ho na isang mabuti tayong mamamayan, ano?
Namumuhay kami ng tama. Mayan ang tama.
Correct, tama.
Mm.
Oh. Ay, hindi yung mga ganun.
Ibanan tayo mahirap.
Marunong tayo makipagkapwa.
Oo.
Makipagkapwa. Yun ang pinaka-the best na makipagkapwa ka sa tao.
Mm. Mm. Mon, ang babait pala ng mga tita mo, bakit? Ikaw medyo...
Sayang nga eh.
Hmm.
Dapat yan kung sa akin na natili yan.
Kami nga, natutuwa kami sa kanya nung araw na, oh, si Edmond, may asawa siyang ganito, inaalagaan.
Napag-aral ko pa yan. Pero hindi. Buhay pa tatay niya nung araw eh.
Aba, edi kami natutuwa, edi salamat, mabuti, nakatagpo ng ganyan.
Oo, yun nga. Ganun.
Natutuwa kami dahil may nag-aalaga sa kanya kasi hindi nga nag-asawa.
Nagpapasalamat kami ng marami. Oo. Oo.
Oo.
Hindi nakapag-aral. Kasi wala rin naman kakayanan kasi ang tatay nila.
Wala namang problema, hindi nakapag-aral, hindi yun eh. Wala.
Diyos ko.
Okay lang, hindi, ang daming taong hindi nag-aral pero nabuhay ng tama.
Oo.
Opo.
Oo. O, di ba?
Yun yun. Buhay ka ng tama, sino ba?
Bakit? Nabuhay ka ng tama.
Bakit mga tayo, titulada ba? Hindi naman ah.
Oo, <laughs> kaya nga. Eh ako, lalabada.
Diba? Tama lang yung nakapag-aral ka na matuto ka.
Eh ngayon, natuto ako maghanap buhay.
Matuto kang makisama, matuto kang mabuhay ng tama, yun lang.
Nagtitinda ako dito sa pwesto ko. O ano sabi ng mga anak ko? Nay, huwag ka na magtinda. Binibigyan naman na kita ng pera. Hindi sapat. Kailangan ko pa mabuhay ng, ibig sabihin, na hindi umaasa sa inyo dahil may lakas pa ako eh. Kung wala na akong lakas, Okay.
Opo.
Pero hindi, wag niyo muna akong awatin dahil kaya ko pa magluto. Kaya ko pa kung ano mga bagay ko.
Ibig sabihin po, yung mga paninda niya, kayo nagluluto niyan.
Aba, marami akong paninda.
Oo, marami niya eh. May palabok, may
Yung anak ko,
<laughs> Ayos ah.
malabon.
pwesto ko to eh.
Dito, magandang buhay na.
Maganda, maganda.
Itong pwesto namin, hindi naman sa, hindi po ito nasisi.
Oo.
Una namin, 5-6.
Ganun eh. Pautaangin nyo kami para
<laughs>
Tiyaga lang po talaga.
kami.
Bombay. Oh.
Tiyaga lang tayo.
Oh, di ba?
Ayun. So,
Di ba?
Salamat na lang po.
marami yung salamat sa mga kwento nyo.
Okay. Oh, baka naman.
Okay. Thank you rin.
Kukunan po natin ng mga gandang aral yan.
Okay. Kayo na lang po ang mag-edit, di ba?
Ayan, oh.
Sa mga buhay natin ganito, di
Oo.
Opo.
ba?
Oo, oo.
Oo.
Eh yan, minsan nagba-vlog-vlog din to eh.
Ganun ba?
Eh ako, di ba, nagre-reels ako, di ba? Baka sakaling dyan, magkaroon ako ng pera. Di ba?
Ayan.
Ganun lang yun eh.
Opo, ang pagre-reels po, ano lang, parang i-enjoy mo lang
Oh, tinan mo. Tinan mo, Linda.
Parang
sarili mo.
Oy.
ini-enjoy mo lang eh.
Totohanan.
So yun guys, ano, nakuha natin ang mga
Thank you.
Hindi kami masama.
pahayag ng mga tita ni Edmond, ano.
Oo, parang ano eh, no?
So doon natin nalaman sa maikling panahon, may natutunan tayo, may mga aral tayo makukuha.
Pwede na isagawang pelikula.
Yung totoong buhay, yung realidad ng buhay ay narinig natin sa kanila.
Totoo.
So maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.
Eh.
Okay.